dili na open ang imong heart, heart sa pagdawat sa uban nga mga lalaki. So ang uban maingon na lang nga ay mo na siyang ni Adtoni eh. so pagka madre kay kuan ka nang prostrated. Mm -hmm. <laughs> na <yung> mga so, <laughs> ay, pasangil. Yes, na yung mga pasangil. So sa imong hunang -huna karon Ate Jane, na siya sa ato ah, kung mag Padayon ba siya pagsulod o pagkamadre? Nga, medyo naman siya ay heart breaks no nga medyo <laughs> nang, naka una, o, pariunon, na naka ang yung ka-relation sa ona usa ka pareonon ordinahanan na so gi-give up lang niya to nga relasyon tungod sa iyang pag makulit no nga mamahi siyang hinungdan nga ma-frustrated ang ginikanan Familia. o sa usa ka lalaki ug ang pag sa usa ka pareonon nga to sa atong Ginoo so in ano, pa no nga murag dako kayo ang imong ko ano pag higugma unta sa usa ka lalaki apan dako kayong babag nga imo siya ipadayon so ati din sa imong nauna karon unsa kay ang angay ang, buhaton ang, ang, yes ati will medyo uh, na, nalibog ko ga <laughs> kadali ano pero kung atong i-relate uh, uh, ko ano kanang honestly dili man ta ingon maka totally maka gets good sa sa mga termino kay wala man talag dakuan na din haasa about uh, sa kuan lagi no, sa catholic nga uh, doctrine sa tiwil so pero kung uh, when it comes sa inga na matawag man good food nato nga ang iyang gibuhat is uh, pag sacrifice oh, yes. wala, wala uh -oh. sa amo mm -hmm. pa, uh, pari pag uh, pag pagpari o pagmadre pero makarelate ta sa sacrifice sa choice nga iyang gipili uh, para sa iyang loved one matawag yes, naman oh yun ato na nga loved one di ba so inga nang uh, panguta pangutana niya kung uh, sakto ba or sa tong iyang kuan kung angayan uh, ba nga mapadayan siya nga naa ama iyang heartbreak sa before Yes. Uh, para sa ako, uh, dili ko makaingon, makamando sa imuha nga sakto, dili po ko makamando sa imuha nga dili. Kundi ang ako lang siguro nga uh, maikuan sa imuha is, tugkaron ni mo. Kung ang imong heartbreak, uh, ingon ba, pa bagyod or Uh, magpabilin ka. Kay bisan pa man tuod og i-push nimo nga mosulod ka sa seminaryo, ay unsa nagtawag ana? <laughs> seminaryo naman noon. Mura. Seminaryo gyapon Ah, seminaryo chi? gyapon. Sa mga mosulod o oh, bisan og i-push nimo nga mosulod ka didto para ipakita sa uban nga okay ka or walay something sa imo, pero sa imong kaugalingon na apay nagpabilin or dili wala gyud ang ingan ang willingness ba ati will ang ang kusang loob nga musulod ka dito uh, kuan lang musulod lang tungod kay na so dili gihapon nato ma consider nga happy ka sa imong nabuhat nga decision dili gihapon heartfelt ang imong uh, uh, gipili nga mag-serve di ba Murag wala gihapon siya ikuan. Nasay mo ha, if uh, cured na bagyod ka. Oo, naaman, normal man sa ato ang masakitan. Normal man nga muhawid ta sa feelings dati. Pero na ay, uh, mga butang, na ay mga pamaagi nga. Bisan og sakit, makaya nimo nga, uh, ingon pa, dawaton. Or makaya nimo nga uh, maabsorb sa imong kaugalingon ang kasakit. Tungod kay, uh, dawat na nimo mo gyud. Ang ingon pa, uh, nahimong uh, resulta or nahimong uh, end sa inyong relasyon. Pero kung inga na nga, bisan pa og dugay na, pero dili hapon ni mo dawat. Para sa ko ano, imorang kaugalingon ang imong gi gi ilad. Yes. <laughs> um, ka mm. Imorang, kaugalingon nga pagbati imong gidwa-duwaan. Dili lang ingon nga pagbati sa obang tao or pananaw sa obang tao. Siyempre, uh, naghisgot ta pag-serve, no? pagkuhan sa ginoo. Uh, kung na nga mag-serve ka tungod kay naay naay imong gusto i-please dili di ay ang nga uh, ingon pa ang pinaka tawag sa imuha kung asa kung asa gyud ka uh, naka ingon pa naka distend wala gihapon murag dili gihapon effective or murag dili gihapon nato ma appreciate ang uh, imong gisuldan kay magkaunsa-unsa ang ang challenges sa imuha sa pagsulod mo ana isira kang nga mo give up. So another disappointment na po na dili lang sa imuha, sa imong pamilya or kung kinsa pa nga mga tao ang imong gikonsiderar para ra ma-appreciate or ma tawag ani ma ma-please -ma -ma ang ilang pagbati or ang ilang mga kaugalingon. So, naa sa imuha ang pinaka-desisyon. Unang-unag yun, before ta mo, mura na gihapon sa relasyon. Before ta mo sulod another nga relasyon, Uh, may dapat i-make sure na to, na healed na sa nata sa previous para kung unsaman ang atong kinsa man nga tao ang atong makarelasyon sa next nga kuan dili matakdan sa toxicity nga atong nakuha gikan sa previous nato nga relationship so like, na, sa mga naghapon na bisan uh, sa unsa na sa about, sa sa friends anak ka diri nga friends mobalihin ka kay di ka gusto nga matag ka nga mga dautan or unsa na uh, bad influence din ha kay mauna ang ilang nga oras sa lugwa balihin ka didto pero wala gid ka ingon nga ni tungod kay nagbag-o ka or ni, gusto gyud nimo nga mo palayo sa ilaha ni lang ka kay naa kay giapas nga image wala gihapon murag like something nga na, ang uh, akong uh, hopefully nakuha ko no sa atong letter sender o sa atong mga tigpaminawan nga uh, ang pagdesisyon sa usa ka butang magkaunsaunsa man nga klase nga desisyon magkaunsa unsa, unsa man nga butang kung wala ang willingness ang gikan gyud sa imong kasing-kasing dili gihapon ka mamahimong epektibo or impluensyado sa imong adtuan kung ikaw mismo sa imong kaugalingon dili ka okay so hopefully nga uh, makakuan ka no makahanap ka og time mag sa imong kaugalingon meditate ba yes <laughs> correct, ka mag-reflect mag-reflect magbulay-bulay sa imong kaugalingon if ang calling nimo is sa ing anak bagyod or another nga side sa kinabuhi sa tao. So, maura to akong nahuna-una na ati Will. Yes, okay. Ati Jean, salamat. O gado na po ko'y ikadugang kanimo, No, ma'am? Nga, ma'am Josie. Josie lang ako itawag sa imo, no? Kasi si Maria Josefa, man mm -hmm. So, ang pagsulod sa ibutang ta sa imo, imo ginakao galing yung So, dili, ang amo lang sa imo nga, na ay giingon sa atong Bible, no? Nga, nag-ingon diri, nga, many are called but few are chosen. Oh, so basin mabilong ka sa few. <laughs> so dito okay. Apan kung igo lang ka gitawag apan wala ka na apil sa gipili sa gitawag sa Ginoo sayang lang gyapon. So una, una una uni mo karon nga ang pagsulod ana nga mga at atijin murag bukasyon sa usa ka tao is dili na basta-basta. So, kung alanganin ka, kay tungod lang sa imong mga heartbreaks, nga kanang gihuktan kay lisod man gyud no manggog ka nakakonfess mm. ug wala kay gisheran kay tungod sa imo sigurong kahadlok or sa imong mga frustration nga gibati nga dili ka gusto mahibaluan bisan imo ganing parents no wa ni mo salty, eh. so ikaw lang ang nagdala-dala mo ng bug at kaayo para sa imo mm -hmm. ha So, siguro karon imo na siyang share sa imong mama or ina na nga gusto ka mo. Kung gusto ka mo, padayon sa imong bukasyon nga pagkamadre. Pero ang pagkamadre at ijin sa amo ama ah, na no, nga doktrina, so ma, ah, among pagtuo nga katoliko, so naapoy mga pros and cons. So, uh -huh. ato lang pahibawon si, ano, si ma'am nga na ay ang pros sa ko, pagsulod sa pagkamadre. So, mo nag nga, serving the Lord, free medic medicare and Medicaid. And, study shows that none could have a longer lifespan. So, ra na yung mga benefits. So, kasagaran siguro dahil sa madre at jin, taas-taas o -taas, kinabuhi kay maampuon, mangan na sila. Namura ganang ng gipukos ang ilang time sa pagampo. So, dili lang sa ilang kaugalingon sila nag-ampo para po sa tibuok, nato, sa tibuok kalibutan, ang ilag ampo So, mo nang bawal sa ila, nga mag, ko ano, nga may nagigon nga, nabilong diri sa kons nga, nan cannot get married, can't have a child, and one need to be chest. So, putli ko, no? So, yun ana ang pagkinabuhi sa madre. Apan kung, nisulod ka na imura eh, de ay nang kanang moral kapo kanang bitong ati jindala sa mga ko ano Murad na sa, nasa, mga oo, oo so may panahon nga mo back out ra jok ka ka ma prosper o dili ka makadayon kay daghan man ni ina na nga nisulod apan wala ni graduate wala ka human so kinahanglan gyud nga atong huna, -huna on, og maayo nga ang pagsulod anak nga mga bukasyon dili basta-basta kinahanglan gina siya o kanang devoted gyud ka sa imong desisyon nga inaana nga dili na ka kanang change change sa si imong huna-huna no dili na ka kuan balik kanang bitaw huna-huna ati Jane nga atras at at abante. abante. So, dili po hindi ana ng mga desisyon. So, kinahalan, devoted na gyo ka, or imong atubangon ang imong, ipokus na gyo ang imong na nga adto na ka. Apan kung dili ka gusto nga mag-madre, pwede pa, napaka chance nga magnita og partner. At 32 years old pa siya. Mm -hmm. So, imagine, nga mangani mamin niya o 65 Ma yes, babae nga mo pay pag retire inuon. <laughs> na kadaghan ati Jane nga 65 years old namin niyo pa. So ayo pagpakawala sa paglaom. May chance. Yes, ba? na dako pa kayo ang chance. So swerte ka no kay pinaagi sa inyong mga pagpaningkamot bisan sa inyong pagkamalisuron. Isara ang wala na human sa ila unom ati Jane. So successful sila. Mm -hmm. No dili man nato makonsider nga failure pod tong wala na human kay maayo man sab ang iyang kami noon. So, Ma'am Maria Josefa, no, mura gid ay among um, ikasulti ka na, ni mo duha ni Ate Jane nga imo ra gyung ang masunod ang imong pagpili sa maayo nimong angin buhaton kung mag madre ba ka or magpabilin nga makaserve man pud ta ati Jane bisan dili ta magmadre dili mm. ka mo adto sa kumbento maka serve manggihapon ka no P sa ginoo nga pinaagi sa imong pagtabang sa uban pagtabang sa imong isig ka tao pagtabang sa imong mga igsuon so e, makapakita gihapon nimo nga duol gihapon ka no bisag dili ka magminyo or kaning na may uban kun ati Jane nga dili na lang magminyo tungod aron dili na sila masakitan pag utro no mm -hmm. di na sila gusto yes mo entertain og mga lalaki So in ana, ipokus na lang ang imong paghigugma sa imong kaugalingon kay aron dili na kamasakitan So maura tayo ang ikasulti duha ni Ate Jane para sa imo ha mamaya Josefa. So hinaot unta no nga imong mahatagan og reflection og imong mameditate meditate karon kung unsa gyud ang imong kaugalingong choice sa kinabuhi kay wala may ko ano isa nga makadictate sa imo kay imo gid nang decision so what's for daddy nagikan sa nvg.com nagingon challenges are what make life interesting and overcoming them is what makes life meaningful. So, sulat ni Gikan ni Joshua J. Marini. So, ati Jane Gamay, pagpahalapan sa atong coach for the day para sa ato tanan. Yes, ati Will. ko, ana, no? Kay unsa sa God, kung uh, perminti na lang ta happy o easy going ang atong kinabuhi. un sa boring na una una nga uh, ko nga, nga nag-exist ng kalibutan no? na, Dili po na ma-imagine nga na ay nga uh, always lang always lang gyud nga uh, kanang straight ra ang iyang path at will no kanang walay hardship or walay walay kalisod or medyo pagduha-duha or mga kahadlok nga na-experience sa kinabuhi no normal sa usa ka tawo nga na ay mga challenge mga ingon pahagit sa kinabuhi mga kalisdanan kay usa na sa makahatag og uh, ingon pa idea or uh, kahibalus kahibalos ato ang challenging ang life pero interesting the moment ka na atay ma-overcome ng mga trials din na nato masabtan nga ah, ing di ay ang beauty sa kinabuhi din na nato ma-appreciate nga uh, maayog maayo di ay gihapon ang uh, dagan sa kinabuhi no bisan na atay kalisdanan pero kung magpapildi ta sa mga kalisod mga babag or unsa na din ha mga kwan uh, dili na to ingon pa ingon ma-appreciate or dili ta mamahimong achiever or kanang uh, magtriumph ba sa uh, sa kinabuhi kung uh, dili na nato paningkamutan nga atong madaog or ingon uh, pa mapanglabanan nato ang mga pagsulay sa kinabuhi. So parte sa kinabuhi ang challenges para ma nato o mahibalan nato kung unsa ka interesting kamakulay ang buhay uh, pero nice. mm, mm pero the moment nga ma-overcome nato malangpasan nato ang uh, mga pagsulay sa ato uh, din nato ma-appreciate yun ang uh, pinaka ingon wa purpose nato sa atong kinabuhi. <laughs> yes, correct Ate Jane, no? Mo affirm ko ana mga ka feelings nga kung ang atong ko ano, ang atong mga problema, mga struggle sa kinabuhi atong malampasan or atong masulbad, atong madaog sumurag ang atong kidabuhi adunay meaning. So diha makita nato nga pinaagi sa atong mga struggles, pinaagi sa atong mga pagsulay mo ato'y naghatag kanatog kaligoon. No, so, yun. diha ta. Mobarog pinaagi sa pag ano pagsalig sa atong kaugalingon dili ta magpalupog. So karon ipadayo na ipadayon ang atong pagbasa sa atong Bible verse for the day. So gikan sa Proverbs 17:17. Nag-ingon, "Mindut kayo jane ang atong kuan karon, no? Bible verse nag-ingon nga a friend love it at all times and a brother is born for adversity. So, sa gamay lang natong nasabta, nag-ingon nga, kung tinuod ka or genuine ka nga pagka-amigo, eh, atong makita diha, ta, sa imo ang tinuod nga paghigugma sa usani mo, no? sa isig ka tao. Kaya kung ang imong pagka-amigo mo nagtapaw lang, o ang imong pag ka amigo mo kuan lang bitaw ati Jean mo amigo lang ka basta tungod, kay naa kay giapas so lo, so dili na siya tinuod nga amigo so fake friends na siya so atong paningkamutan mga kaigsoon no? mga ka feelings nga kinahanglan atong ipakita ang atong pagkatinuoray o pagkamatinod anon nga pagkaamigo pinaagi sa atong pagpakita sa atong pagtapang o pag inigsuunay no sa usag usa so kung unsay mga kinahanglan nga tabang at all times kuno ati Jean dili gyud ta mo balibad para sa atong kaigsuonan mm -hmm. yes so uh alright, mga ka feelings wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban uban, uban karon ning kahapon guban sa atong ati sa kahanginan kini si ati Jean o kini si ati well guban sa atong control nga si engineer Prima Flores salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios